Kasama po natin si Tyang Amy. At ang target nila ay makapag-uwi ng total cash prize of two hundred thousand.
Wow!
At syempre, panalo rin ng twenty thousand ang napiling charity. Tiang, ano bang napili ninyo pong charity?
Ang napili namin ay ang Philippine Foundation for Breast Care Incorporated.
There you go. Salamat. Maraming salamat for that.
Yes! Para sa mga kababaihan! Let's go!
Yes. Okay. Uh, habang nasa waiting area si Miss Jamie, oras na para sa Fast Money with Tyang Amy. Give me twenty seconds on the clock. Good luck.
Thank you, Doc.
You got this. Kung may lagnat si Missus, ano ang uh, pwedeng pasalubong sa kanya ni Mister Go?
Pansit.
Sa trabahong ito, lagi kang nakakakita ng patay.
Ka funeral coordinator.
Sa palengke, maraming tindera ng blank.
Baboy.
School subject na maraming homework.
Math.
On a scale of one to ten, gaano ka kabait kapag may sumisingit sa pila?
Five.
Tyang Amy, tara, tignan na po natin ilang points. Eto na.
Ay!
Number one.
Mm.
Kung may lagnat si Missus, ang pwedeng pasalubong sa kanya ni Mister ay pansit. Why not? Nandiyan ba ang pansit? Mainit-init, bagong luto. Uy!
Ay! Oh my God!
What?
What?
What happened to that? Sa trabahong ito, lagi kang nakakakita ng patay sa funeral, syempre, funeral coordinator.
Oh!
Ang sabi ng survey, wow!
Wow!
Huh?
Nice one!
What a good start! Sa palengke, maraming tindera ng karne. Baboy, survey says, wow!
Yes!
Nice one! School subject na maraming homework. Sabi mo ay math. Ang sabi ng survey, yeah, yeah ba? On a scale of one to ten, gaano ka kabait pag may sumisingit sa pila? Five ang sabi ng survey. Great start! Wow, Tyang Amy, ang galing, ang galing.
Thank you, Dong!
seventy-two to go. Let's welcome back Miss Jamie. Wow.
Yes!
Here we go, here we go.
Alam mo, pangarap ko to. Pangarap ko naman makapunta sa round na to.
Here we are. And here we are.
<laughs>
We're just a step away sa two hundred thousand because si Tyang Amy ay nakakuha ng one hundred twenty-eight.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, seventy-two.
Wow! seventy-two.
Kayang-kaya. I know you can do it. I can feel it.
In God's grace.
Of course, in God's grace.
Yeah, God. Yes.
Here we are, Miss Jamie.
Here we go.
At this point, makikita na po ng viewers ang sagot ni Tyang Amy. Eto na, give me twenty-five seconds on the clock. Kung may lagnat si Missus, ano ang pwedeng pasalubong sa kanya ni Mister Go?
Ah, uh, uh, gamot.
Sa trabahong ito, lagi kang nakakakita ng patay.
Ah, uh, embalsamador.
Bukod sa embalsamador.
Ah, uh, pare.
Sa palengke, maraming tindera ng bukod sa karne.
Karne. Isda.
School subject na maraming homework.
Math.
Bukod sa math.
Science.
On a scale of one to ten, gaano ka kabait kapag may sumisingit sa pila?
Six.
Miss Jamie, seventy-two points.
Yes!
That's all we need. Okay, try natin. Kung may lagnat si Missus, pwedeng pasalubong ni Mister sa kanya ang sabi niyo ay gamot. Ang sabi ng survey, oh, ang top answer dito, prutas.
Oo nga pala, prutas.
Prutas, dahil may sakit eh. So parang prutas, di ba?
Okay.
Sa trabaho ito, lagi kang nakakakita ng patay. Ang sabi niyo ay pare. Ang sabi ng survey, uy, wala.
Ha?
Pero siyempre, ang top answer ay embalsamador. Yun na yun.
Mm-hmm.
Nasabi niyo rin naman kanina eh. Pero we had to think of a second one.
Yes, yes, yes. Mm-hmm.
Sa palengke, maraming tindera ng isda. Ang sabi ng survey, top answer, thirty-six to go.
Yes!
School subject na maraming homework, ang sabi mo'y science. Ang sabi ng survey, ang top answer ay math. fifteen to go! Oh my God!
Again, same.
On a scale of one to ten, gaano ka kabait kapag may sumisingit sa pila? Ang sabi mo is six. fifteen points is all we need. Ang sabi ng survey ay... Ah! <laughs> Ang top answer ay five. Sayang, four points.
Oh, okay. Yes.
But, congratulations, you still won naman one hundred thousand pesos.
Mm-hmm.
Four points, sayang.
Yeah, that's okay. Okay na yun. Okay na yun.
Four points.
We had